Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Iminumungkahi naming tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon Ardelyx Inc., ticker ARDX. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data mula noong Agosto 4, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Ardelyx Inc., nabibilang sa subkategory Pharma Kidney, 10 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Tingnan ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus 3.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 4.9 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita na ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay 1.7. Laban sa isang minus na rating, 3.5 puntos para sa Ardelyx Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Ardelyx Inc. at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Ardelyx Inc. Nagpakita ng pagbabago ng minus 21.7%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 59.6%. Market capitalization ng kumpanya Ardelyx Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.03 bilyon. Na may subcategory capitalization na US dollars 5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.14 bilyon. Ang capitalization ng aklat ng subkategory ay US dollar 0 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Ardelyx Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 21.744%. Ang book value ay 55.612%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good 1 point.
Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US$0.152 bilyon. Utang sa book capitalization ratio ay 106% ng kapital. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus 1 punto. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 0. Average sa subcategory 0. Pagsusuri ng mga ratio ng presyo sa merkado sa kita kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$54 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$7 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 2.9. Ang average para sa subkategory ay 5.1. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$360 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus negatibo 14.8%, na may average para sa subkategory na minus negatibo 56.3%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga empleyado ay 26.651%, na 23% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $2,623,000. Habang para sa subkategory ito ay $3,214,000. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus 135.9 libong dolyar, na may average sa subkategory na minus 351.9 libong dolyar. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$916,000. Subkategory, $625,000. Pagtatasa ng benta bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay 12.1%, na ang average para sa subkategory ay 12.2%. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 53% para sa kumpanya Ardelyx Inc., habang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 51%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 4.34. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 10.83. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng reference na pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Ardelyx, Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa US dollars 4.33. Bukas ang order dahil medyo mataas ang rating at price dynamics ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 6.47. Ang stop loss ay nakatakda sa 2.19. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong September 03, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, AEE, ay isang balancing order upang ibenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng help system mula sa GURU.Markets.